Yun, maulan na hapon mga classmate. Yan, ito yung kalamansi natin. Maraming salamat nga pala doon sa bumili sa ating kalamansi, markot na kalamansi doon sa marketplace. Yan, maraming salamat sa nag-order. Nabintahan na rin tayo. Tapos meron pa tayong isa dito na the same din doon sa ano, nabinta natin. Yan, ito yon, itong paso na to, itong timba na yan. Malago na rin siya. Marami na rin bunga. Ayan, oh, dami ng bunga niyan. Ayan, meron pa tayong isa na natira. Oh. Yan. So sana mabinta din yan. Hanap na lang tayo ng ano, order niyan sa marketplace. Yan, ito yung pinakauna nating ano. Dati pinakauna natin na namarkot yung ano, yung kulay puti na to. Timba. Yan, maraming salamat po sa mga nag-order. Sana dadami pa yung ano natin, mga mamarkot natin dito. Yung minarkot natin dito, ito yung mga ano natin. Matagal na to. Matagal na natin itong namarkot. Siguro 2 months, magdi 3 months na to. Yan. Itong namarkot natin. Titingnan natin kung may mga ano na. Pag may mga ugat na. Dapat yung ugat nito, dapat pagpuputulin natin, magkukulay brown na siya, hindi yung kulay puti pa. Ito. Parang may ano na siya, may ugat na. Ayun, may lumabas na na ugat. Yan, may lumabas na siya na ugat. Pero ito, alanganin pa to, mamamatay pa siya. Dapat pag ano na siya, yung kulay brown, para solid na solid na yung ugat niya at hindi na siya malupaypay pag itanim. Tsaka ito, mabilis pa tumapudpod eh pag tinamaan eh. Para sure tayo na mabuhay talaga yung markot natin. Yan. Lumabas na rin pala yung mga ugat nila. Okay. Kailangan lang talaga magtiyaga nito. Matagal talaga. Matagal tayo makapag paugat. Yan, lumabas na yung mga ugat oh. Yan oh. Okay.
Lumabas ng mga ugat. Yun. Yan, lumabas na. Eh, meron na naman tayong pang gawa ng paso na naman. Yan. Unti-unti tayong mag ano dito, papadami ng ibibenta natin. Yung ibibenta sana natin yung pinya natin. Yan, ito yung ginseng. Yung pinya natin, kaso lang matagal mamunga yung ano, matagal mamunga yung pinya. Yan yung pinya natin. Yan. Malaki na, nag-iisa lang yan, ilang taon na yan. <laughs> Grabe. Grabe yung sakripisyo ng pinya natin. Oh. Matagal. Ang sunod natin na yan, ang sunod natin na anong ang bala ko na sunod ko na gagawing paso ibibenta. Alam ko siguro mabenta siguro to yung tubo dito eh. Ito matamis to na tubo. Malaki na yung tubo natin. Yan. Tinali-tali ko lang, hindi ko pa nalinisan. Dapat linisan na ito eh. Malalaki na siya. Matagal na rin to natin na ano. Yan, no? Lumalabas na yung ano nito. Ito yung, alam ko mabenta siguro to dito sa Manila eh. Pag doon sa probinsya, sa Negros tayo. Pag dito ni sa Negros, wala ni. Ipanghatag ra na dito. Ayun, no? Lumabas na yung ano niya. Oh. Lumabas na yung puno-puno niya. Okay na. Ang kalaban dito pag kakainin ng daga kasi dito sa Manila, napakadaming daga. Isang ano lang to, pag nabahayan to, pag nadaanan to nila, natikman nila, balik-balikan na to. Yan. Ito yung bala ko na ano, ibibenta. Sana makaparami tayo niyan. Ayan. Saka na natin, tag-ulan eh. Saka yung ano natin, oh, namulaklak na yung ano natin, dragon fruit. Marami na rin bunga yan. Yan. Maraming bunga na rin yan. Malaglag doon. Ayan. May tao pa doon.
Yan yung bahay natin. Dahil hindi pa tapos yung bahay natin. Nung nag-umpisa nung pandemic, hindi na natin napagawa. Yan. Kaya dito tayo nagpapalipad ng saranggola, gawang tambayan. Yan. So sana makapagparami tayo ng markot natin. So sa mga order, nasa marketplace, nakapost yung ano natin, markot na kalamansi. Murang-mura lang yan. Yung bumili sa akin, sabi niya murang-mura na to. Kasi pag sa iba, nasa 1,000 daw mahigit yun. Ganun kalaki. Kaya sabi niya, nagpapasalamat siya. Na o-order pa daw siya uli pagka nagandahan siguro doon sa ano natin, kalamansi. Yay! Yan. Ganito lang ang kapaligiran natin. Ayan o, yung bahay na yan. Oh, maliit lang yan. Pero di mo akalain na di aircon din. Oh, di ba? Ganon lang. Ganito lang tayo mamuhay sa Manila. Importante, may matulugan ka. Napakamahal ng ano dito. Pag mangupahan ka. Diskarte lang yan, oh. Maliit lang. Nasa tuktok pa yan kasi nandito na tayo sa third floor. Ayan naman sa kanila, pang tatlong palapag din yan. Oh. Napakaliit lang yan. Di aircon. <laughs> Yun lang, talo tayo. Yung sa atin, oh, hindi pa nagawa. Ayan, yung bubong-bubong natin, daming ano, tambak. Yan. Yun lang.